Kala ko mag-e-enjoy ako sa Festival of Colors.
Bawal sa iyo, kaya na hindi na ako sa'yo labas.
Bawal. Ha?
Bawal sa kanya, kaya hindi ako siya labas.
May shawarma ba yan? Uy, may shawarma. May shawarma.
I don't regret it.
Nila. Tingnan niyo, this is heart attack na tayo.
Nagsasayang ka ng pera talaga. Bilihan ng tanim.
And plants give fruit.
Nabubuhay dapat. Ha?
Buhay dapat.
Ba? Uy, malaki pala siya.
Ha?
Malaki.
Siyempre, everything is malaki dito.
Hanggang dun. Paano magkakasya yan sa luggage? Tapos sabi dito, buti hindi ka pinapabayaan ng asawa mo.
Tapos,
Holi Festival ngayon.
like,
Festival of Colors. And ang dami ko nang nakita mga nakamotor, mga lalaki na puro, puro kulay yung mga pagmumukha nila. Wala masyadong ganap kasi dun sa probinsya eh. Sa city, tingnan natin sa city kasi pabalik kami ngayon and then dumaan kami dito sa may mga parang Muslim area dito.
Maler Kotla.
Tapos bumaba sila Mami, Daddy and Japan na.
Si Mami kasi dito yung Muslim na bebenta na yung juti.
Oh, maganda.
Magaling sila sa tahiyan ng juti, yung shoes.
So bumili si Mami ng duty.
Oh, so pag pabebe siya dito, pag dito siya. Kaya
Baka may masarap na pagkain dito.
kain natin mamaya moton.
Mutton.
Famous din dito mo. Pero hindi maganda yung ano ha.
Ah, restaurant. Simple lang.
Simple lang.
Matagal na, matagal na.
Mamaya sabi mo, eh ayoko, kadiri.
Walang ano. Di ba kumakain sila ng baka? Muslim.
Oh, yun na.
Walang, may baka.
Moton na. Ay, hindi.
Hindi pa rin.
Bawal dito. Sa inyo.
Pero feeling ko sa South kumakain sila.
South kind, kasi Christians and Muslims madami doon. Dito kasi madami Hindus.
Ah. Kala ko may baka dito. Kala ko mag-e-enjoy ako sa Festival of Colors.
Bawal sa iyo, kaya na hindi na ako sa'yo labas.
Bawal. Ha?
Bawal sa kanya, kaya hindi ako siya labas kasi chemicals yun eh.
Chemicals ba yun?
Tapos when they are putting you color, struggle ka baka ano, may stress ka sa tiyan.
Push nila?
Oh, so safe safe lang tayo, safe safe. Sabi ko na kila Jaswinder and Gurjit, kaya na kanina laro sila Holi sa friend niya.
Ah.
Sabi ko pag nasa sakyan na dapat hindi kayo ng color color kasi ano, hygienes, maintain hygienes para sa asawa ko.
<laughs>
Oo, syempre.
Makaarte.
Hindi mo alam nag-ano ka ng color, baka mamaya bigla vomit ka or something. Ayaw ko na yun nangyari. So, kailangan take care. Extra take care. So, ngayon, bili ni Mami duty and after duty, kumakain kami ng kambing na masarap. Hindi ko alam kung ano, pero si Jahan pa na ng pabebe.
Masikip yung daan dito. Walang parking.
Market na eh. Old market yan. Yun yung problem.
Ay.
Baka mamaya hindi tayo hanap na parking. Oh my God! Kaya ba sakyan? Lahat Muslims dito. Most of the tao. Yan yung laro na Holi. Yan yung Hindus.
Ayan.
Muslim hindi nagse-celebrate ng Holi.
No. This is not their celebration.
Oh. Saan tayo punta?
Pagkain.
May shawarma ba yan? Uy, may shawarma. May shawarma.
May sa loob maganda naman. Wag maarte.
May aircon.
They are more clean than
Kala ko karinderya pupuntahan natin. Yung isang camera na bago ko ginagamit. Ito yung luma pa.
as always, sibuyas, cucumber, calamansi, and mint sauce.
Ang unang sineserve, sibuyas, tapos mint sauce.
Kawawang Bubbly. Bubbly cannot eat.
Bakit? Bakit?
Kasi when car driving,
Sayang. Sayang kinain ni Babli.
kanina umaga isang roti lang kain niya, tapos ngayon bigay niya na isang buong plastic kay mami pang tapon.
Kadiri.
Every baba kami sa sakyan, kailangan hawakan na una plastic. Hindi na buntis. Tas ito hindi naman namin take care masyado kasi first trimester tapos niya na wala na suka-suka. Ito hindi na ubos yung trimester niya. <laughs> Kahit kailan travel. Pag uwi siya sa bus, kailangan dala niya mga 10 ng plastic kasama.
<laughs>
Bigla marinig mo lang na bigla na music, tapos bigla, oh, oh, oh.
Ah, shawarma. Init.
Init ba? Ako na mahal.
Feeling ko mas gusto ko pa yung Turks kesa dito.
Oh.
Sarap din. Hindi ko masyadong bet.
Tingin. Hindi, masarap naman.
So guys, before eating that roll, I was so angry on him that why he woke me up like I was sleeping in a deep sleep. And then after eating that, now I feel that I don't regret it.
Pili anda. Yan, kaya masaya niya. Arte lang yan. Butter chicken.
Try natin biryani.
This is
Malambot yung biryani. Chicken. Ano to?
ये भी उन्हें की देंदे मतलब butter chicken na ito eh.
Ano to? Ah, butter chicken. Masarap yung butter chicken.
Yan yung butter naan nila.
Naan.
Tingnan nyo, this is heart attack naan na. Ay, sorry. Heart attack naan yan ha. Sarap.
In fairness, sulit naman. Sira daw yung diet ni Bunny.
Kaya.
Nagsasayang ka ng pera talaga.
Ano pera pera?
Tignan mo lang pag namatay yan. <laughs> Bilihan ng tanim. Nursery. Saan yung entrance?
See, plants give oxygen and plants give fruit.
Nabubuhay dapat. Ha?
Buhay dapat.
Ewan ko sa'yo.
Aha.
Perfect timing labas na.
Tingnan natin anong mga tanim dito. Pang landscape. Ang hanap ni Bunny ay fruit bearing. Ano bang hanap mo?
Pomegranate,
Oh my
almond,
sabihin mo Granada. Sa Tagalog is Grenade?
grenade. Diba?
Granada daw eh.
Granada ba? Kala ko grenade tawag yun.
Tagalog.
Pero wag mo sabi sa plane ha, may dala kami na grenade.
<laughs>
Baka <laughs> jail tayo.
Saan ba? Uy, malaki pala siya.
Ha?
Malaki.
Siyempre, everything is malaki dito.
Hanggang dun sa dulo. Ay, ang ganda nito oh.
Oo.
Gusto ko ganyan sa bahay.
Dalhin natin from dito. Meron din siguro sa Philippines yan.
Mahal kasi sa Philippines eh. Ang gaganda. Magkano kayang presyo dito? Mura lang ba?
Hindi ko alam. Dalhin natin next time one by one. Every time uwi tayo, dalawa uwi tayo. Ganda no na designs.
Hmm.
ਦੇਖ ਲੈ ਮੈਂ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ।
Ganda. Good.
तुम किसके लिए वीडियो बना रही?
Daw?
Video siya pang status.
<laughs> Pang Instagram daw ni Babli.
<laughs>
<laughs> Di ba may ganito tayo na namatay ulit? Ganyan ba yon?
Matay na yung lahat natin eh.
Rubber plant?
Rubber plant to.
Di ba mahal din yun? Putik.
1.5.
Rinaplant namin sa bahay, walang ugat. Loko-loko <laughs> yung nagtinda.
Anong gawa niya kay Daddy?
Sabi mo, nabili si Daddy ng ano, lemongrass sa bahay.
Ay, oo pala. Oo. Yes.
Para next time mag-inasal na masarap.
Pag sarili, okay lang.
Inasal
Pag ako sabi, mahirap, no?
Tapos, ubusin ni Poesi ulit.
<laughs> Okay, hindi po.
<laughs>
Aste lemongrass le chalo. Ah, lemongrass. बीज नहीं है, पौधे हैं। बीज तो
Ang layo na ng linakad namin.
gusto mo sa tractor?
Pwede ba sa tractor na lang?
<laughs> Yun, fiddle leaf natin.
Mag-tour.
Amur no banduk haste laya kala sa dulo eh.
Ba't maputik dito?
Para pasok yung tubig sa loob.
Ah, gusto niya siguro madaming tubig. Andyan na yung ala. Paano magkakasya yan sa luggage? Kamusta naman yung travel namin sa village?
It was nice, fun, and very nice for me.
Nakakapagod siya.
Kay Sarah siguro kulang lang kasi hindi niya na-travel masyado sa
Pagod. Oh, sila budget talagang nag-enjoy sila. Ako din naman, kaso lang kasi kapag ka sobrang layo yung linalakad, tumitigil na ako.
hindi niya na horse ride this time.
Oo, nag-horse ride sila.
Yung last time horse ride siya.
Pero na-experience ko na yun eh.
Miss din sila eh. Sabi sila saan ba yung ano, yung Sarah last time horse ride niya.
Oo nga, white horse na yung linabas, no?
Ngayon si Gurman and si Jampana sila lang yung horse.
Hindi ka nag-ride?
Bakit?
Hindi, kasi hindi ka nang kasama eh.
Oh.
Kasama kita.
Nag-ride ka ba nung nakaraan?
Dati oo.
Oo. Okay naman yung pagpunta naman sa village. Wala namang naging problema. Tapos sabi dito, buti hindi ka pinapabayaan ng asawa mo.
Tapos, ano yun?
Buti hindi ka daw careless.
Siyempre, kailangan ganyan yun.
Kahit dati pa, kahit nung hindi ako buntis, ganyan naman na talaga si Bana.
Oh. It's up to you how you want to make that relationship work. If caring ka sa small things and big things, your relationship goes smooth. But if priority mo ibang things, hindi mo na priority yung asawa mo or ibang family member mo, later when you need them, sila din hindi priority sa'yo. So it's up to you. If you priority them, they priority you. If you want a healthy relationship, take care each other. Tama, baby?
Ay, oo nga pala. May ano dito, di ba yung sa Reels? Meron Reels, ito. Nag-million views yung Reels na ito. Parang galit ako dito ba? Ito.
Pangit na ugali ni Sarah lagi sa akin eh. Hiya niya ako sa public. Hindi ko nang gusto yan. Joke lang.
Tapos, ang daming mga nanay na nag-react. Dapat hindi ka ganyan sa asawa mo. Tapos, ano pa ba yan?
Hindi naman siya ganyan. That's normal na sa amin. Ako din minsan ganyan pero that's not from...
Hindi, akala kasi lagi tayong polite na relationship. Yung mabait-mabait lang kasi.
Hindi. That's not from puso. It's just parang quick reaction lang then wala sa mabigat sa puso or something. It's just like quick reaction tas balik na ulit sa mainstream media.
Yeah.
<laughs> Ganon yun. Okay lang.
You're so kawawa.
Pag hindi ka nabuntis, tingin mo ulit ako.
<laughs>
Ako na yun. Ngayon, it's not my turn.
Tapos yung Holi Festival, hindi ko na-enjoy siya. Siguro may program dito sa subdivision dito sa park.
Last time, hindi kami... Yes.
Kaso gabi na kasi kami nakarating nun.
Hindi, I can explain this.
Tapos na siya no.
Last time, last year, hindi kami dito. Nasa Philippines kami.
Philippines.
Tas naka-enjoy doon si Jampanayan yung asawa niya. This year dito kami, gusto nila sama kami sa kanila sa pasyal. Kasi kami pupunta sa relatives, dan doon kami nalaro yung Holi.
Oo.
Kaso, si Sarah hindi pwede inhale yung colors. Tapos same time, pag color sila, minsan ganyan-ganyan color nila.
Oo.
Parang minsan anong ka na, mabigat sa tiyan. Parang bigla takbo sila, tas ganyan. Kita mo, di ba?
Pero ano ba?
Paano sila kulay?
Festival nyo din ba yun? Kayo? Or more on Hindu?
More on Hindus. Ano yung tawag yun? Yung ganyan-ganyan. Kita mo sa daan, di ba? Paano sila kulay? Yung,
Yung talagang linalamutak yung mga mukha. As in, ganun-ganon.
oh, mga ganon.
Yung iba nagbubugbugan na kasi ayaw magpakulay.
So, oh, takot kami nung time na baka
Tas, ba't may tubig din?
Para permanent color.
Si Gurman nag-i-spray ng tubig eh.
Para malayo na, ganun mo yung ano, may mix mo color doon sa tubig.
Tas yun. Mas maganda kapag ka dito.
Oo, sa subdivision meron one.
Kasi lahat ng bata, lahat ng tao nandun.
Yes, sa morning meron kaso nasa province kami noon. Next.
Naabangan ko din yung festival na yun eh. Kaso walay. Next year na lang.
Hindi ka pwede. Next year na lang. Oo.
Kung hindi ulit ako.
Hindi ka pwede. Yes.
<laughs> Kung hindi ulit ako buntis.
Next year, we will go to Vrindavan to enjoy that.
Talaga.
We will surely go to Vrindavan. That is the best place to celebrate Holi.
Okay. So, yun. Yun lang yung mga kaganapan.
She's reklamo na reklamo sa akin matagal.
Hindi naman na anong reklamo.
She's fed of her boring life sa food. Gusto niya Jollibee spaghetti.